Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. So kaninang tanghali nga, pagkahatid ko kay Sena, eh naghugas na nga rin ako pagka-uwi ko. Eto pa nga yung kinainan namin kaninang umaga, tapos yung iba nga dito eh yung kagabi pa. Sobrang antok ko na nga rin kagabi kaya hindi ko na nga nahugasan, pero kokonti lang naman yung naiwan kong hugasin. Nakatulog nga rin ako kaya naman nung nagising nga ako ng madaling araw eh nag-voice over na nga lang ako. Sa ngayon nga, mas prefer ko nga na madaling araw na lang mag-voice over kasi nga pagkagabi ako nag-voice over yung mga bata, ang hirap talagang sawayin. Meron talagang times na nagsasabayan nga kami magsalita kaya naman napapatagal talaga ako. So anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Natapos na nga rin pala ako makapaghugas at eto, magsisimula naman tayo maglinis dito sa may kusina. Eto nga yung unang linis natin dito sa kusina pagpasok nga nitong 2024. Pinunasan ko nga tong lagayan ng snacks ng mga bata pero pagtingin ko nga dito sa pastillas, inilalanggam na pala. Buti na lang pala at nagpunas-punas nga ako ngayon kasi nga kung hindi, eh hindi ko pa nga mapapansin na nilalanggam na nga yun. Sinunod ko namang alisin yung mga nakalagay nga dito, nalagayan ko ng sibuyas at bawang tapos pinunasan ko na nga rin tong lagayan. Sa mga nagtatanong nga ng link nito, ilalagay ko sa may comment section. At kung may mga gusto pa nga kayong gamit dito sa may kusina, eh pwede kayo mag-comment o di kaya mag-message. So anyways, nagpunas-punas na nga rin ako ng dingding dahil hindi ko na nga matandaan kung kailan pa nga ako huling nagpunas ng dingding dito sa may kusina. After naman, eh, sinunod ko na nga alisin dito yung mga lagayan ko ng condiments. Nung nag-general cleaning kasi kami ng daddy, hindi nga namin naisama itong kusina kaya naman tamang punas-punas nga lang ako dito bago nga sumapit yung New Year. At sakto nga may free time ako dahil si Sena eh nasa school tapos si Gia naman eh tulog dun sa kwarto. Kaya naman sinamantala ko na nga yung paglilinis ngayon ng kusina at pinunasan ko na nga lahat ng gamit dito. Nang mapunasan ko na nga lahat ng gamit, eh binalik ko na nga rin isa-isa dito. Pero ito nga sabitan ko ng sandok, eh huhugasan ko muna bago ko nga ibalik. Sa mga nagtatanong nga din pala ng link nito, ilalagay ko ang link sa may comment section. Ang linis na nga tignan dito dahil yung mga inipon kong panghanda ay nailuto na ng Pasko't Bagong Taon. Manifesting nga na makapag-ipon nga ulit ng mga pagkain dito kahit nga walang okasyon na dadating. Speaking nga of okasyon, eh malapit na nga rin yung birthday ni Sena ngayong darating na January 15. Parang kailan nga lang, ngayon nga eh magna 9 years old na siya. Pero hindi ko naman na pinaplanong maghanda at ang request niya nga eh kumain na nga lang daw kami sa McDo. Para naman daw makagala-gala kami dahil alam niyo naman bihira din talaga kami makalabas ng bahay. So anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Pinunasan ko na nga rin tong dingding dito sa may pinaglulutuan ko. Isinama ko na nga rin hanggang taas dahil inaabot nga rin yun ng sebo. Then isinunod ko naman punasan itong kalan. Yung unang punas ko nga dyan eh merong liquid dishwashing para nga maalis yung mga mantika.
At pagkatapos ko naman magpunas-punas, eh nagwalis na nga rin ako dahil dito ko nga nilaglag yung mga natanggal ko mga dumi. At habang nagwawalis nga ako dito, naalala ko na na-floor wax nga lang to at hindi pa nga nabubunot. Kaya naman eto, binunot ko na nga rin. Naku po, noong December 30 ko pa nga to na floor wax pero ngayon pa nga lang nabunot. Then nilagay ko na nga rin dito yung basahan ko at finally nga eh tapos na tayo maglinis dito sa may kusina. Kinagabihan naman, eh gusto nga kainin ng mga bata yung spaghetti pero dahil wala nang spaghetti sa ref kaya nagluto na nga ako ng pasta. Kung napanood nyo nga yung pagluluto ko ng disperas ng bagong taon ay meron nga ako nung inihiwalay na spaghetti sauce. Naku po, ilang araw ko na nga din yung iniinit-init at ngayon pa nga lang din mauubos. Nung kumulo nga, eh nilagay ko na nga rin itong pasta at dito sa may kabilang burner iniinit ko naman yung ulam pa nga namin nung December 30. Isipin mo yon, inabot pa nga siya nung 2024. Yung tira kasi namin eh hindi naman namin nakain ng December 31 dahil nga nagluto ko na ng mas maaga. Isinama ko na nga pala yung white sauce dun sa spaghetti sauce kaya ganito na nga yung naging itsura niya, ang putla tignan. Pero masarap pa rin naman yan kaya kain po tayo mga Marcy at Parsi. Dumating na nga rin itong mga undies ni Sena, so isa nga to sa mga na-order niya sa mga napamaskuhan niya nung Pasko. Pag umorder nga kayo nito, eh apat na piraso na siya at meron na nga siyang iba't ibang design. Isa nga to sa mga in-order niya dahil yung mga undies niya nga eh masisikip na. Ang cute nga ng mga design kaya naman sobrang nagustuhan nga din ni Sena. At kung gusto nyo nga rin orderan yung mga anak nyo ng ganito, ilalagay ko ang link sa may comment section. Ang ganda nga rin pala ng tela nito, pati nga rin yung pagkakatahi. Sa sizes naman ay kompleto nga sila mula nga small hanggang 3XL. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!